Piliin nyo sila para tuloy-tuloy tayo sa laban para sa mas magandang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless you.
Can save the Philippines. Act now. Vote Duterte.
Mga kababayan, bago ako umalis ng The Hague, Netherlands, ay malinaw ang bilin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kailangan nating magkaisa. Sa darating na halalan, mahalaga ang pagkakaisa natin sa likod ng Duterte. Ang 10 kandidato, buong puso nating sinusuportahan para sa Senado. Ito ang mga taong may tapang, malasakit, at tunay na kakampi ng sambayanang Pilipino. Vote straight, Bato de la Rosa, Bong Go, Jimmy Bondoc, JV Hinlo, Raul Lambino, Philip Salvador, Rodante Marcoleta, Vic Rodriguez, Richard Mata, at Pastor Apollo Quiboloy. Block voting ang susi. Iisa ang boto. Iisa ang direksyon. Iisa ang layunin. Ipagpatuloy ang sinimulan ni Pangulong Duterte. Mga kababayan, huwag tayong magpahuli. Ipaglaban natin ang kinabukasan. Pumili, bumoto, at manindigan para sa Duterte. Shukran.
Mabuhay kayo, Vice President Inday Sara Duterte.